Alam mo, nakita mo naman siguro pagsusumikap natin doon sa investigation, no? Kung pwede ko lang pagsasakalin yung mga suspect doon sa hearing, baka first time ka makakita ng senador ba, Senate hearing, pinagsasakal yung mga suspect. Kung hindi natin pwede gawin yun dahil <laughs> that's against the law. Kaya, but nakita naman yung pagsumikap natin, pero wala talaga tayong nakita. Wala talaga. Ang ganda ng pagkagawa na ng krimen na yon, pero at the back of our mind, alam natin kung sino yung mga tao na yon. Di ba? The absence are the evidence that would pin them down.
So, sir, can we say that it's a perfect crime na? Kasi
Almost, almost lang. Kasi kung perfect, wala sana tayong napailan ng kaso. Meron man tayong napailan ng kaso, di ba? Dalawang cases yon, yung Manila at saka yung doon sa Lipa. Dalawang cases yun, napailan natin ng kaso involving mga security guards nung mga security guards nung sabungan.
Pero di ba no evidence, no case, eh walang body.
Hindi naman murder ang kinaso sa kanila. Kidnapping, serious illegal detention. Hindi naman requirement ang body of the crime doon, kundi yung act itself of restraining the movement of those victims, nakita man, may witness man. So, doon tayo. Hindi tayo pwede mag-file ng murder sa kanila. We have no body of the crime.